Baby Yana. Ayana, say good afternoon. Oh, what happened? You need help? Say help me. <laughs> Say good afternoon, mga siya. So, gigising lang ng baby Yana ko from her napping. <laughs> Oh. Oh. What's that? <laughs> What are you looking at? Oh. Oh. Okay. Stand up, come here. Walk. <laughs> Who is that? Oh, Ate Nicole is playing with you? Yeah? <laughs> Come now, let's get up. Mama will have some breakfast. Oh. Come on. Okay, let's get up. Dali. Let's get up. Dali, come on. Hurry. Mommy, dali. Let's go. Oh. Ba. <laughs> Say, ba. <laughs> Look the camera. Say, ba. Baby. Ay, the camera. Oy. See, see. Oh. My baby is up, up. Ang baby Yana. Oh. Where's the camera, baby? Huh? Where's the camera? There is the camera. You find it. Say hi. Say good afternoon, mga siyas. Kagigising lang ng baby namin from her napping. And you know what? My baby is... What happened to you last night, baby Yana? She fell down from the bed. Huh? My baby Yana, nahulog siya kagabi. Hinanap ko na sa ilalim ng kama. Wawa ang baby ko. Buti na lang kamo, may unan na hinulugan niya kaya hindi siya naiyak at saka hindi kami nagising. Buti na lang kamo, baby Yana, no? Say thank you, Lord. Thank you for keeping my baby safe. Kahit nahulog na. Masyado na kasing malikot tong batang ito. Hold ka, Ate Nicole, muna. Hold muna. Yung ating video nasa bubong na. Come on, come on, go, Ate Nicole. Okay, ano. Monte, what's your problem? Why you look sad? Huh? <laughs> Play with Ayana. There's Ayana, oh. Hold upin daw niya yung kwintas mo, Ate Nicole. Binta niya sa pawn shop. 5 piso.
5 piso lang.
<laughs> 5 piso yung ano niya, bibenta niya. O, sige, ayan na, grab it. That's Ate Nicole's ano, favorite necklace, tag 5 piso. Ate Nicole, bili ka ng kape. Gusto ko magkape, gusto ko magkape. May kanin. May kanin pa tayo, di ba? Tapos magtuyo, almusal. At saka may itlog. Ang sarap. Come, get up, baby Yana. Just get up.
Ang laki ng tiyan, no? Eh?
<laughs>
Wala.
Di mo lang mahanap. Kiss mo sa gilid. Nandyan yung kiliti niya. Ay, sige, kita mo, baby. <laughs> Ako yung kinikiliti. <laughs> Sige na. Where's your love? Yung ulam ko. Wait lang, wait lang. Ito na yung aking ano. Ano kasi tawag na isda na to? Danggit? Danggit kaya tawag dito. Binigay to ng kapitbahay namin. Nagpunta siya ng Samar, bumalik siya dito sa Angeles. Binigyan niya kami ng danggit. Ang sarap. Hindi siya maalat. Crispy yung aking kaluto. Sarap. <laughs> Parang chicharon. Sarap.
Simply Rice.
Kumakain pala ako. Eh, maka-copyright. Mamaya na lang. Mag-play ka na ng ano, na hindi, walang sounds. Baby, ang sarap ng ulam ko. Thank you, Lord. Meron. Ay, wala akong itlog pala. Pero okay na yan. Oo, wait lang, baby. Pagkatapos kong kumain, pakainin kita ng Cerelac, okay? Gawa ko ng Cerelac para sa'yo.
Pwede yung banana. I-crush mo.
Wala man tayong banana pa. Kailangan na natin ng ano, prutas sa ref, Baby Yana. Kasi si Yana, kumakain na si Yana. Yehey! Crunchy yung aking pagkain. Pagkain ko, tira-tira lang kagabi. Oh. Sarap. Ang sarap ng bistik.
Siyempre, luto ko.
<laughs> Luto ni Fresh Option. <laughs> Yung bistik na galing kay Fresh Option.
Ayan. Kakain na si baby ng food niya. Like that, baby. Oh, wait. Hold on, baby. This one. Ayan si baby yan ako. And mommy will sit on the side. Come here. Yeah. Come on, baby. You're gonna sit down. Sit down. Come on, sit down, baby. Sit down. Sit down. Gonna eat your food. Gonna have your food. Okay. Okay, that's that. <clears throat> Mama will sit here. Stay there. <clears throat> Where's your water? You have your water? Huh? You're gonna eat. Yeah. You're gonna eat, okay? First meal ni Baby Yana. Wait, baby. Let me put this one. Ay, wag na lang. No, masyado pang mahaba sa kanya. Wait, let me find a bib. Hindi tayo handa, baby. Ayaw kong iwanan siya. Baka siya malaglag. <laughs> Si Bakulag, si Pinagulaon. Okay. Later na lang. Okay, gonna eat this one. <clears throat> Cerelac yung pinapakain ko sa kanya. Okay, baby. This is Cerelac. Okay. Gonna eat this. Okay. Can you stay here? Mama will get your bib. Kinakabahan ako kasi ba may mahulog siya ba? Kahit nasa loob siya. Ayaw ko namang ano. Nairita siya sa ano kasi sa harness. Kaya di ko maano, di ko maiwanan tuloy. Okay. Come on. Food. Yummer. Yum, yum. <laughs> One more. Yum. Yum, yum. What does it taste like? Come on, come here. Yum, yum, my baby Yana. Eat food. Eat food, baby Yana. One more. Hmm? Parang ayaw niya na. <laughs> Why, you don't like the taste? <clears throat> Wala kasi siyang lasa. Meron naman, baby. A little bit. Come on. Wait, Mama will get the bib, ha? Stay there.
Sige. <laughs> Nagkalat na ang batang ito. Oh, yummers? Is it yummers, baby Yana? Kumakain siya ng soya with rice. Pero Cerelac siya. Yun yung flavor niya. Sige lang. Hayaan ko lang siya maglaro ng kanyang pagkain muna. Actually, kanina pa yan. Mukhang hindi niya pa nagustuhan. Nung ako nagsubo ngayon, oh, tinan mo. Gustong-gusto niya na. Do you know how to do it? Need help? Is it yummers? Put like this. Put like that. Put it. Put. Oh. Oh, nagagalit na siya. Nagagalit na. Come on, put. Ay, sus, marisip. Come on. Here, hold it. May nakakain naman siya. Wala na. Nagkagulo ng batang ito. You want water? Mama will give you water. Oh, water. Ayaw niya mag-water. Bakit kaya? Come on. One more. Ano kaya gagawin ko dito? What's wrong? No more na, no more na, no more na. That's enough. You just play your food. Iyak na siya. Okay. Okay, there you go. Okay, there you go. Okay. <laughs> Akala ko ba ayaw mo? Ha? Ano mo naman ginagawa? You want more? Rito na siya. <laughs> Okay, Mama will get more. Okay, Mama, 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 Mama. Look, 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 Mama. Look, Mama, what doing? Oh. Oh, here, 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 here. Okay, put in your mouth. There you go. Here, put in your mouth. Okay. Oh, there you go.
Kaya gising lang ng baby ko. Pagkatapos niyang maligo, natulog. Ayan na, where's baby Yana? Where see? There you go. <laughs> So, dito na lang naman i-end yung aming vlog, mga shots. Say thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. God bless us all.